Walang palalampasin, walang pipiliin.
Bakit nga ba?
Kapag palpak, bibirahin.
Bakit ka nagbayad ng, ng hindi complete?
Welcome sa Combinacion Mortal!
Laban ka!
May ilang malalalim at magkakaugnay na dahilan kung bakit nangyayari na ang magkapatid o magkakaanak ay nag-aaway sa larangan ng politika. Sa politika, ang kapangyarihan ay hindi lang isang posisyon, ito ay impluensya, pagdedesisyon at kontrol sa resources. Kapag parehong may ambisyon ng magkapatid, nagiging kompetisyon sila sa iisang trono. Kahit may dugo silang magkakaanak, nagiging parang karibal sa negosyo kapag parehong gustong maging leader. Bago pa man inilipad papuntang The Hague, si dating Pangulong Rodrigo Duterte ay isa siya sa makukonsiderang kauna-unahan sa listahan na talagang dumurog sa pagkatao ni Bongbong Marcos nang magpakawala ito ng katakot-takot na mura laban sa kanya sa halos saan mang mga pagtitipon na kanyang dinadaluhang rally. Walang palag noon si B B M sa kanya, kahit mura dito, mura doon ang ginawa niya.
Si Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na, bangag natin ang presidente. May drug addict tayo na presidente. Yan.
Isa pa sa matinding isiniwalat noon ng dating Pangulo ay ang pagkadawit umano ng pangalan ng presidente sa listahan ng P D E A.
Nung ako'y mayor, pinakitaan ako ng evidence ng P D E A. Doon sa listahan, nandoon yung pangalan mo. Ayaw kong sabihin yan kasi magkaibigan tayo. Ikaw eh, pumapasok kayo ng alanganin. Mister President, baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo. Diyan ako takot. Ayaw ko mangyari sa iyo yan.
Sa ikalawang araw na rally ng mga taga-E N C U Iglesia ni Cristo ay hindi lamang ang mga taong nandoon sa rally ang nagulat kundi pati na rin halos ang lahat ng Pilipino nang wasakin, durugin at tadtarin ng pinong-pino sa kahihiyan ni Senador Imee Marcos ang kanyang sariling kapatid, ang mismong presidente ng Pilipinas. Muling nanumbalik ang pagdurog noon ni dating Presidente Rodrigo Duterte kay Bongbong Marcos matapos lumaganap sa buong lugar ang sinabi na ito ni Ate.
Bata pa lamang kami ni Bongbong. Alam na ng buong pamilya ang problema sa kanya.
Sa totoo lang, mababasa naman ng lahat ang mga testimonya ng aking ama patungkol sa kanyang ugali at gawain. Noon, dahil may tatay pa kami, hindi ko pa siya responsibilidad. Noong tumatanda, ay mas naging nakakabahala. Batid ko na na nagda-drug siya. Kinumbinsi ko pa si Bongbong, pakasalan mo na si Liza. Naisip ko noon, kapag nag-asawa siya, malalagay na sa tahimik at magkakaroon ng direksyon. Ang laki ng pagkakamali ko. Mas lumala ang kanyang paglulong, pagkalulong sa droga. Dahil parehas pala silang mag-asawa. Kinasusuklaman ko pa ang pag-alok ng, mang, ng mag-inang si Sandro ng droga ang aking mga anak at iba pang mga kamag-anak. Yan ang hindi ko na mapapalampas.
Hindi lang ang kapatid niya ang kanyang binakbakan, kundi pati na rin ang asawa at pamangkin nito. Kaagad na umalma ang netizens matapos pakawalan ang kanyang mga bira sa sariling kapatid. Dito na muling lumabas ang mga videos kung saan may mga nagsasabi na ang pangingiwi minsan ng Pangulo ay dulot umano ng ipinagbabawal na bisyo. Kung ito nga ang dahilan, ang tanong ng iba, ang pangingiwi kaya na to ng anak ni Imee Marcos na si Vice Governor Matt Manotoc ay bunga rin kaya ng pareha sa aligasyon nila sa tiyuhin nitong si B B M?
<laughs> Dahil sa matinding kontradiksyon sa drug test ni B B M na naging negative noong twenty twenty-one, marami ang nagtatanong kung totoo ba ang kanyang sinasabi o parte lang ito ng isang smear campaign. Kapag napatunayang walang sapat na ebidensya, maaari itong makaapekto sa reputasyon niya bilang senador at bilang kapatid. Kung hindi maitatag ng malinaw ang kanyang ebidensya, maaring magmukhang siyang oportunista o gumagamit ng personal na issue para sa politika. Nangyari na ang nangyari. Inilabas na ang nakakahiyang revelasyon kung totoo nga ang paratang ng ate ng presidente. Ang akusasyon ng paggamit ng iligal na bisyo ay seryosong mantsa sa reputasyon ng isang presidente. Kahit itanggi niya, may stigma na matatama sa kanya at sa kanyang pamilya. Maaring makaapekto ito sa tiwala ng publiko sa kanyang pamumuno, lalo na kung may implikasyon ito sa karakter niya at sa pagdedesisyon niya sa gobyerno. Kahit pa noong hindi pa naglabas ng ganitong nakakahiyang alegasyon, sina Ate at Rodrigo Duterte ay may nakapagsabi na noon na dati na raw tumitira si B B M ng ipinagbabawal na bisyo. Ito ay ang dating senador na si Nikki Coseteng na siyang may alam umano sa kung ano ang trip noon ng batang-bata pang si Bongbong Marcos.
I remember Mister Marcos as candidate today, before. Never worked. All they did was go to the disco, and they were always high on drugs. I know them. They're the very same people supporting today. Mm. But I don't condemn them. That's their life. They have all the money. They have all the resources. They don't have to, to drag their feet and work.
Siguradong mababasag ng mag-asawang Marcos ang mga paratang sa kanila kapag patulagan nila ang hamong hair follicle test ng mga nag-aakusa. At ang mas maganda pa ay isama o hamunin na rin nila na magpa-hair follicle test din ang pinagdududahan rin na tumitira dahil sa pangingiwin ng panga nito. Sa ganyang paraan ay siguradong mai-in your face ang mga nag-aakusa kapag negatibo ang resulta, pero kapag nagpositibo, sigurado na ang in your face ay babalik sa'yo.
Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli nating pagbira sa mga palpak at pasaway ng bayan. Ito ang Kombinasyon Mortal!
Laban ka!